Ito yung dinadayo natin dito. Thank you.
Gusto mo free? Ah, free.
Ah, thank you. May free si ate. Okay na po. Thank you. Ayan guys, lalantakan na natin yung balot. Masarap yung sabaw ng balot guys. Hi guys, welcome to my vlog. Ayan. Maganda yung panahon ngayon guys. Medyo makulimlim. Time check, mag 5. 5 na ng hapon. So guys, bago tayo magbike, kumuha tayo ng tubig. Malamig guys. Ayan, -7. Sakto to guys sa mga nagbabike kasi malamig. Thank you EO kasi mayroon kaming malamig na tubig. Para pag nauhaw habang nagbabike, eh, may maiinom na malamig guys. Lamig guys, all goods. Thank you EO. Ayan guys, yung panahon medyo makulimlim. 5 na ng hapon, tsaka mahangin. Medyo malamig na guys. So pag habang nagbabike ako, iinit na siguro yung katawan ko nito. Guys, bago kayo magbike, kailangan yung isaalang-alang ang palaging magsuot ng helmet guys kasi napaka-importante ito. Ayan. For your safety guys, mag-helmet kayo palagi. Ayan guys, naisuot ko na yung helmet ko. Tubig na malamig, check. Tapos, brake, okay na. Ang destination natin ngayon guys ay sa may RJ. Nanton, 7.3 kilometers, 23 minutes. So let's go guys. Guys, malapit na tayo sa RJ.
So guys, andito na tayo sa RJ. Ito yung bibilhin ko guys. Yung kailangan ko lang guys yung aking bibilhin kasi pag masyadong mabigat na yung bag ko, eh nagbabike pa ako. Mahirapan tayong magpadyak guys. Ganitong nakabike lang kayo guys. Ang tip ko, yung kailangan nyo lang na bilhin. Saka kayo lang bibili ng madami pagka commute na kayo. Ayan guys. Ayan guys, magbabayad na tayo.
Bike, bike.
Bike lang.
Bike.
<laughs> Ayan guys, dito na tayo sa EAC. Yung bibili natin guys, yung balot. Pabili po. Balot po. Dalawa lang ho. Pag tatlo po, 50. Ito na guys, nakabili na tayo ng balot. Ito yung dinadayo natin dito. Thank you.
Gusto mo free? Ah, free.
Ah, thank you. May free si ate. Okay na po. Thank you.
Vlogger ka?
Opo, umpisa pa lang po.
Ah, ano? Sige, paano ka?
RON Vlog TV po.
Ron?
RON Vlog TV. Sige, thank you. And si ate nagbigay po ng free guys. Bait. Ayan guys, lalantakan na natin yung balot. Masarap yung sabaw ng balot guys. Tapos may suka. Alam niyo ba guys kung bakit masarap ang balot? Kasi nga, naburo sa loob. <laughs> Kaya masarap guys. Eh, guys, hinay-hinay lang kayo sa balot kasi nga makolesterol to. Ayan, medyo malaki yung sisiw. Masarap to. Guys, kung mga katanungan kayo regarding sa aking video, comment down below guys. And then guys, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga bago kong videos. Guys, maraming salamat. Lantakan na natin tong balot.